Yan, magandang hapon mga kaibigan, mga kabi. Uh, bali ngayong hapon, pupuntahan natin yung ating bagong uh, isdaan. Yan mga kabi, dahil umuulan, uh, mamaya-maya papatilayin muna natin yung ulan. Medyo malakas din eh. Saka tayo pupunta ulit sa isdaan natin. At dito nga tumila na yung ulan, kaya pupunta na tayo mga kaibigan. Bisikleta lang gamit ko dahil shortcut tayo para mas mabilis tayong makapunta ron. Yan mga kabi, lagi kong ginagamit yung bisikleta dahil mas mabilis. Uh, makakamenos pa tayo sa kuryente. Kasi minsan ginagamit ko yung e-bike. Yan. Bali dito, shortcut ako. Diyan sa may gilid ng eskwelahan. Uh, daan tao lang, makipot. Kasya na may bike. Para mas mapabilis ako. Kaya so umikot pa ako dun sa kabila. Ito na tayo. Ito yung pinaka main road. Tapos kakaliwa ka rito. Dire-diretso yung may Resilience Gym. Pwede kayo mag-gym dyan. Kasi yung tarpaulin natin, ayan, ah, e goldfish. Hindi ko na na-video ng gusto dahil pinano ko yung cellphone ko at mahirap naman nagdadrive tayo ng bisikleta. Nagbibideo tayo. Tapos eto, makita nyo na yung ating munting isdaan, ayan. At pagkatapos ng ilang minutong pagbibisikleta, narito na tayo sa ating munting isdaan mga kaibigan. Ayusin ko lang yung bisikleta ko tsaka yung ibang gamit. Yan mga kabi, yung ating uh, munting isdaan, ayan. Uh, inaayos ko na, binuksan ko na yung mga bintana, ayan. Dito. Uh, sobrang init kasi rito. Uh, sa gitna tayo ng apartment. Tapos ito yung mga tank natin, ayan. Iba, wala pang isda. Pero mga susunod, uh, bibili tayo para magkaroon na rin yan. Tapos ito yung mga resins natin, ayan. Ayan. Pero dito muna tayo mga kaibigan. Uh, mas maganda kung lalagyan natin ng ilaw. Buksan natin ilaw. Bagong gawa ko lang ito nung nakaraang araw. Kinabit ko lang ilaw. Yan, mas maganda diba mga kaibigan? Upo muna ako, syempre, para di mangalay. Kasi ito, yan ang problema natin. Pagka minsan talaga sa pagkagantong negosyo, may namamatay na isda, hindi ma maaaring wala yan. Parte ng negosyo natin yan. Ito, katulad dito, may purple danio namatay. Danio fish po yan. Tapos dito, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat pang yellow, ayan o. Yellow danio fish ang namatay. Ah, buhay pa pala to. Bali tatlo lang. One, two, three. Tatlong yellow danios po ang namatay dito. Dito sa tank natin na to. Parte po ng negosyo natin yan. Oh. Kaya gagawin, tatanggalin natin mamaya po ito yan.
Tapos siguro to iwa-water change ko one hundred percent para siguradong maalis yung kung ano man meron sa tubig na yan. Tapos ito yung mga, may mga balloon molly tayo ng mga fry dito to. Yan, mga balloon molly fry. Dito mukhang may nanganak na naman. Ito yung mga balloon mollies natin. Ayan ah. May nanganak na naman po pala yun ah. Mga fry. Yung tatlo. Kailangan natin kuhanin yan. Separate. Sana ah, hindi kasi kakainin nila ng, ng mga malalaki yan eh. Meron na naman nag-anak diyan. Nalagay natin dito. Sama-sama sila. Iwalay ko muna yung mga fry mga kaibigan. Kasi baka kainin nga, sayang naman na yan. Ah. Mga balloon molly. Sana wala namang namatay na breeder dito. Kasi yung mga male, habol lang habol dun sa mga female. Tulad niya, no? Yan mga kaibigan, mga kabi, kumuha tayo ng fishnet. Yan. B B S net po ito. Panghuli natin dyan sa mga maliliit na fry. Kasi kung hindi natin huliin yan, kakainin lang ng malalaki, sayang naman. Lalagay po natin dito sa maliit na tank. Ganyan lang diskarte natin kapag may, ayan, hinahabol yung isa. Oh. Nahabol na yung mga, ayan, nahabol po, ayan oh. Yan, nalagay na natin dito sa tank na to yung mga balloon molly fry. Meron pa pala dun, yun, meron pa pala sa ilalim. Kuha ulit natin. Tatago ah. At makakuha natin yan. Sayang kasi. Ah, dito naman mga kaibigan, mamaya natin hulihin siya. Tago eh. Ito naman, ayan yung mga ano natin, mga platy natin, platy. Yan. Mga isda natin. Yan, green danio. Angel fish. Ito naman yung mga pink danio. Tapos yung mga molly. Yan. Lakas din sila magkalat oh. Yan, mamaya siphon natin yan. Tapos may order sa atin ng sampung pirasong molly. Kukuha tayo mamaya. Ito naman po yung mga glowfish. Yan. Glowfish. Tapos yung mga glowfish nga pala dito mga boss, mga kaibigan. Yan pa yung mga breeder size. Ito yung mas maliliit. Ayan.
So, dito naman tayo. Sa tank na to, mga five gallons. Ayan, dating sa bahay. Yan, di ba? Wala pang ganong laman eh. Hindi pa nalalagyan. Pero dito may mga full gold guppies na tayo. Full gold guppies. Tapos dito, mga molly. Kaya mga mollies dyan, dyan ko nilagay kasi galing doon yun sa thirty-five gallons yan. Ah, uh, sobrang labo pa ng tubig, hindi ko pa na ano. Water change, mamaya tatapon ko dito. Ilagay ko muna yung mga molly natin. Tapos yung mga angel fish natin, yan, breeder. Namatay yung kapares nito. Kasi ito yung angel fish natin. Malalaki na rin. Nabili ko to kaya lang hindi naman sila pares. Sabi nung nabila ko, pair daw, kaya binili natin. Yung pala hindi sila magkapares. Parang parehong male. Tapos dito naman yung konti natin. Natira na natin ano, ah, uh, tawag dito. Yung matatapang na mga isda. Tapos ito, yung power natin, Bislab. Ayan. Silk po yan, si Lebron. Ayan, si Lebron natin. Masyadong aktibo po yan. Agresibo. Ayan. Ito naman, nanonood. Tapos ito yung mga na-breed na nating red balloon or mga balloon platy. Ayan. Problema lang sa balloon platy, malakas talaga silang magdumi. Ano. Kaya dapat araw-araw talaga yung sa siphon nyo yan. Kung hindi, dudumi na gusto yung tubig nyo. Pwede silang magkasakit ng mga isda natin dahil sa ammonia. Yan. Kasi ito yung balloon mollies o P K B M. Uh, P K B M natin mga kaibigan. Mga ilang piraso dyan. Kadamihan dyan female. Tapos dito yung mga male. Ayan. Lagyan natin yung male dyan. Dito naman, maluwag pa rito. Lalagyan pa natin ng mga aquarium dyan pagka nagka-budget tayo. Siyempre, ito yung mga ano natin. Naayos na natin mga accessories, mga kailangan nyo ito dyan. Ito, water change ko, tatanggalin ko lahat ng tubig nito. Tapon tsaka to. Na pinaglagyan ng mga mollies natin to. Tsaka ito yung balak, uh, balloon platy dyan. thirty-five gallons, wala pang laman. At ito yung mga goldfish. Ayan, double tail goldfish.
Sa likod, wala pa tayong nailagay, ibon lang. Ayan. Isang pares nating parakeets. Ayan. Dito. Wala pa ako naisip dyan kung maglalagay tayo o hindi. Maluwag pa yung ating lugar. Yan mga kaibigan, nakita niyo ating munting isdaan dito sa ating bagong location. Siyempre sa Dakila pa rin. Ah, yun, nakita niyo. Medyo maganda na yung setup natin mga kaibigan. May ilaw na. Medyo maliwanag na, maayos na. Pero marami pa naman tayong gagawin pa rin para ma-improve pa tong ating munting isdaan. At dito tatapusin na po natin yung ating munting vlog ngayong araw, mga kaibigan, mga kabi. Sa lahat ng subscriber ko na patuloy na didiyan kahit na medyo matagal tayo nawala. Uh, maraming maraming salamat po. At syempre, marami pa akong gagawin, kaya papapaalam na mga kaibigan. Hanggang sa susunod. Maraming salamat. Bye-bye.